six thousand square meter po. Along Barangay Road po. fifteen minutes away from East West Road po. May linya po ng kuryente. May linya rin po ng tubig dito. Pasok ang mga truck dito. May truck din po sa kabilang ano namin, may, ka, may mga naparkingan po ng truck. Ito po yung property. Oh. Nakabakod na po yan. May kuryente, may tubig. Napakaraming fruit bearing trees sa loob. Mangga, nyog, lansones, santol, mangustin, mga kalamansi, meron din po diay dito. Ito ang property. Oh. May maliit pong bahay sa loob. six thousand square meter. Nakabakod na yan. Along Barangay Road.